Ah, mga kasikap, ah, andito na kami, no, sa Tinibiangan Elementary School, ano ma'am? At ah, kasama po natin isa po sa kanilang mga principal dito po sa kanilang eskwelahan. Ayan ma'am, mayong udto.
Maayong udto.
Ayan, so magtatagalog lang ako ha kasi ah, karamihan sa ating viewers mga Tagalog, no? Baga ano to, ah, buong mundo makapanood dito.
Ay, abo. <laughs>
<laughs> Ayan, ano pangalan niyo ma'am?
Ah, Evelyn Salem.
Ayan, siya po si Ma'am Evelyn Salim. Medyo paos ka lang, no? Kasi ubo- uso yung ano ngayon, sakit.
Ubo.
Oo, ulan init kasi dito.
Ulan init.
Ayan, matanong ko lang ma'am, ah, kumusta naman dito sa inyong eskwelahan sa Tinibiangan?
Okey naman po.
Okay naman.
<chuckles>
So, ilan lahat ang estudyante dito?
Ang mga hundred twenty-three sa ngayon.
one hundred twenty-three. Tapos yung teachers, ma'am, ilan?
Ang, ah, seven dala sa'kin, oo.
Seven teachers. So, yung mga teachers, ah, taga rito lang din o malalayo ding lugar?
Yung isa taga San Carlos, yung dalawa ay yung tatlo taga Calatrava, yung ta yung dalawa taga dito lang, Minapasok.
Mm.
Pero hindi talaga dito, malayo, malayo.
Malalayo. Mm, mala- malalayo pala talaga, no?
Mm.
So, grabe pala yung sakripisyo ni niyo dito kasi ah, umpisa doon sa pinaka-highway, naglakad kami ng isang oras mahigit. Malayo talaga. So, ano yung ginagawa niyo?
Oo.
Araw-araw kayo umakyat dito sa bundok or
Hindi, dito sila natutulog. Bale ako lang yung umuuwi dahil gumagawa ako ng mga report dahil wala ditong masyadong signal at saka walang kuryente, solar lang, oo, oo.
ah, dito sila natutulog? Mm. Mm. Ah, ikaw yung uwian araw-araw, pero yung ibang teachers meron silang ah, tinitirhan dito na bahay.
Dito dito lang sila sa may ano, sa kuwan oo.
Ah, ito yung pinaka-office nila. Ah, ito may barak sila dyan, no?
Oo.
Ayan. So, ma'am, bago ang lahat, ah, magpakilala ako, no? Ako si Gab Becera. Oo, from ah, Calatrava din ako.
Hmm.
So, ang mission namin ay ah, umakyat sa bundok, no? Para magbigay tulong sa mga kabayan natin, lalo na sa mga estudyante, no?
Mm.
Ah, konting tulong lang, syempre sa tulong na rin ng mga sponsor ko abroad, ah, tumutulong kami sa abot lang ng ating mga kaya. Kasama ko yung mga ka-team ko andun, nagtatago. <laughs> Ayaw, ayaw sumama dito. So mamaya, ah, pakilala ko rin sa inyo, no? So, thank you ma'am ha sa pagpaunlak ng ano, interview at ah, pagtanggap, no? Sinabi ba ni Pastor Ariel na pumunta kami dito? Sinabi niya naman, no? Nagpaalam naman.
Oo, sinabi niya, oo.
Mm. So ano yung karamihan na problema dito sa mga estudyante ma'am sa inyong school?
Yung 'pag malakas ang ulan hindi talaga sila makapasok dahil marami silang sapa na ina tinatawid.
Ah, tinatawid. Marami silang ilog na tinatawid.
Mm.
So yung ibang estudyante ba hang, doon pa sa mga bundok pa talaga?
Mayroon kaming estudyante na mula dito sa school mga one hour pa ang lalakarin.
Mm. One hour pang lalakarin. Ibig sabihin, doon pa talaga sa pinakabundok.
Hmm, dun, dun yung pinaka Yung pinaka ano, oh, tuktok yan.
Ayan oh. Mm, pinakatuktok ng bundok na yan.
Yan yung nag-bloom eh.
Mm.
May mga estudyante pa kami dyan.
Ay, grabe, ang layo pala, no?
Mm.
So,
Siyempre naka-home visitation kami dyan.
ah, nakapunta kayo dyan.
Mm. Puntahan talaga namin.
Mm.
Lahat kaya para,
So, hirap din sila, no, sa buhay nila, pamumuhay.
mm.
Ano yung pangkabuhayan ng mga magulang nila, ma'am?
Kaya, ang iba, meron naman silang kunting palayan. Ang iba, wala.
Mm.
Nakiki, ano lang, uh, nakikisakar sa iba rin.
Nakikisaka lang, kumbaga. Mm, sige.
Yun yung mostly na mga ano nila.
Mm. So, mahirap, no?
Pero siyempre, may, mahirap.
Pero ano din, no, saludo din tala- ah, saludo din ako sa mga teachers na talagang nagsakripisyo para dito nga, ano, makapagturo dito sa napakalayong school.
Oo.
Oo. So, okay naman, may suporta naman yata sa ano, sa gobyerno dito. Meron naman.
Meron, pero sa, uh, kita mo naman, kung dito kayo dadaan mamaya, sa dinadaanan talaga namin, mahirap magpaakyat ng materials.
Mm. Mm. Materials talaga ang pina.
Kaso talagang sacrifice. Kung hindi ka magsasacrifice dito, kung hindi mo talaga laanan ng ano, wala, walang project na makikita dito sa school.
Mm. Mm. Sadyain na puntahan, no? Walang mangyayari. Mm.
Gaya nung dumating ako dito,
Ah, matagal na kayong principal dito, ma'am?
mga ano na, may, may gitna pitong taon, magwawalong taon na.
Pitong taon.
Dati yan, mga ano yan dyan, mga, ah, mga, wala ka makikita, mga bulaklak.
Mm. Mm, ayan, garden nyo, no?
Ito yung I G P, may I G P din mga school.
Ah, may I G P din kayo.
Meron kaming mga palayan na uh, nakaka-help din sa ano, sa, sa mga bata.
Mm. Ah, may mga project din kayong palayan. Mm. Mm.
Tingnan mo yung area namin.
Mm. Ganda nga eh, oh.
Tapos, ah, ito yung palayan.
Oo.
<laughs> Yung mga
So, isa yan sa mga project nyo, yung palayan.
oh, yung may mga mais pa sa school yan.
Oo. Pag nag-harvest kayo dyan,
Nung dumating ako dito, po, ito dito, mga ano yan dito, mga bakante, ano ng ka karabaw.
bakanteng ano lang, lote. O, Carabao grass. Oo.
Oh, hindi, yung palaliguan ng karabaw.
Oo, paliguan, turugban.
O, turugban.
Oo. Mm.
Ah, ito yung Yaka School. Ito, eh, site pa to ng school.
Oo. Itong palayan na to. Si- Sino may nagmamayari ng palayan, ma'am?
Oh.
Mismo.
Ang school.
Ang school mismo.
Oo.
Tapos pag nag tapos pag nag-harvest niyan sa,
Bali, pinapagawa namin sa parents. Binibigyan kami ng anim na sako. Iyon yung ginagamit din namin sa pangangailangan dito.
ah, okay. Mm, sa school pala yan. Ibig sabihin sa government, binili ng government para sa school na to.
Public education sa school. Ma imagine na ka, seven kami dito, uh, kinder to grade six.
Mm.
Tatlo lang building namin.
Kaya nga no, napansin ko nga ano, kukunti yung ano, building.
Puro makeshift. Hmm. Kaya nung dumating ako dito.
Ano yun, palitan? No, may pang-umaga, may panghapon.
Wala. Kaya, wala kompleto yan.
Mm.
Makeshift lang.
Ah, may shifting lang.
Bali, makeshift room.
Mm.
Bali yan, ginawa. Nung dumating ako dito, apat na room lang.
Mm. So ngayon nasa ilan?
Including to.
Anim na?
Pito na.
Ah, pito na.
Oh.
Pero kulang pa rin.
Ayan.
O, <laughs> o sira na, sira na yung iba, no?
Siyempre, ayun masira. Hinintay nga namin yung kagawad.
Mm, sige.
Dahil pag ano, hingi kami ng kahoy panghaligi kasi yung kinder, i-repair.
Mm. I-refer nyo ito, oo.
Yan yung bagong, yung office ko, bagong ano, gawa lang rin yun.
O, sige. Mm. Mm. Pwede masilip yung ano, yung kinder.
Ayan. Oo, yung sira yun.
Oo.
Kaya,
Ayan, so ito yung sitwasyon ng school nila dito, mga kasikap.
grabe talaga ang ano,
Medyo hirap din sila dahil uh, napakalayo nga nitong bundok na to.
mga, yan, yung mga building namin, pinaayos ko na lang yan.
Mm. Ito pinaayos mo lang.
Oo, kasi yung mga bagyo, yan, laki ng gastos ko.
Mm. Dito sa, ito yung pinaka-office nyo, ito.
Sarili. Ayan o.
Ayan.
Ito. Hindi yan matawag na office kasi pag may ano, klasihan din yan.
Mm.
Ito lang room lang namin dito.
Mm. So ito, ito anong grade to?
Ito yung sa grade three.
Ah, grade three.
Grade three. Makeshift. Balik naman yung building namin, tatlo lang talaga.
Ah. Mm. So, mm.
Makeshift room. Ayan.
So ito yung ano nila,
Dami na sila. Humihingi kami ng kahoy, ayaw hinihintay pa namin si Kagawad kasi siya ang ano sa environment.
room nila. Mm. Mm.
O, tingnan mo, mga makeshift.
Maliit lang, no?
Oo.
Ayan, so ito yung classroom nila. Ayan, maliit lang talaga. Ayan. Tapos, uh, puro butas-butas na rin, no? Yung bubong, oh. Di ba tumutulo dito, ma'am?
Oo.
Tumutulo, no? Pag umulan, no?
Tumutulo yan. Tulo na.
Oh.
Pag umuulan, walang tulo, walang ulan.
Mm. Yung medyo magandang ano lang, uh, classroom ito. Ayan.
Ito.
Tsaka yun.
Tatlong building lang talaga.
Oo.
Kung titingnan mo, dapat mostly repair na.
Mm.
Nag-ayos pa kami kasi, ayan, ito yung sa ano, uh, grade six.
Grade ano ito? Grade six ito.
Bali ito dito ako dati eh.
Ah, dito ka nagturo dati.
Kaso yung, yung ano niya, yung room niya, na ano ng bagyo.
Oo.
Kaya, siya muna dito, ako muna doon.
Nasira. Ah, nagpalit kayo.
<laughs> Oo. Kaya wala, ayan.
Ayan.
Ayan yung solar na.
Mm, okay, may solar pala sila.
May mga solar. Oo.
Ayan, ila, sa isang room, ma'am, ilang estudyante?
Bali dito twenty. Mm.
twenty kada room. Ayan, ayan yung blackboard nila, oh.
Mm. Mm. Oo. Mga medyo sir.
Medyo sira-sira sira na rin.
Nag, ano pa, nag-ayos pa.
Mm, may lamesa sila.
Kasi, oh, monitoring.
At, uh, maganda, maganda yung garden nyo, ah.
Oo.
Oh. Pero andito, uh, relaxing.
Ito yung sa grade, ano, grade four. Ah, grade five.
Ito, grade five.
Oo.
Ayan. Grade five.
Ito, hindi ba tatapos si sir siguro <laughs> maglinis.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito yung another makeshift.
Ah, grade five. So ito, grade two ito.
Uh, grade two. Sira na rin, sinira na ng bagyo.
Marami palang bagyo na dumaan dito, no?
Ay, nako. Oo, yung stage nga namin, may ano yan eh, cover.
Mm.
Kaso sinira din ng bagyo.
Mm. Ayan po, kung mapapansin nyo, ano lang, uh, gawa lang sa kahoy, tapos yung bintana kawayan.
Oo, ito tingnan mo. Ah, ano na lang talaga ng teacher na pagandahin yung room niya.
Mm.
Ayan.
Ayan, so saludo sa mga teachers talaga, no, na nagsakripisyo dito.
Ah, oh, grade two. No. So kung hindi, ang nagdadala mga pintura.
Mm. <laughs> Pintura, oo.
<laughs> Dito grade one.
Oh, kahoy lang yung ano, ang pinaka-materialis niya.
Dito yung grade one. Tapos yung grade one.
Ito.
Ang grade two mostly tapos na nagpanaayos.
Ah. Hi ma'am, may good to.
Mm.
Check.
Mm.
Nag, nag-pre-monitoring siya.
How, ah, ano kami, nag, nag, nag-tour kami.
<laughs> Ayan sa grade one.
Mm. Ayan, ito grade one.
Nari. Pila gani, ma ma'am?
Mm.
twenty-one.
Ah, si ma'am yung teacher dito. Ikaw ma'am, teacher sa grade one.
Ah.
Ayan, anong name mo ma'am?
Ito yung talagang pinakasira ano namin.
Ah.
Eh.
Mm.
At saka yan, sira na rin yan.
Oo, so sana no mga kasikap, ah, makapagbigay ano tayo dito, tulong sa kanila.
Ang mga C R namin.
At ah, maraming ano, ah, maraming ah, kulang-kulang din talaga ano dito sa kanilang school.
Kindergarten.
Ito kinder.
Oo, pag wala ako na after monitoring, doon muna siya dahil ipapaayos ko to.
Ah. Mm. Ito yung pinaka-C R niyo ma'am, ito.
Ang sira, tingnan mo sira ko yung bagyo.
Ayan yung C R nila.
Nandito oh.
Mm. Hi ma'am.
Hello.
Good afternoon.
Sira ito oh.
Ayan, sira-sira na. Pero kumbaga ginawa nyo na lang ng idea, no?
Ito, na, ito yung sinira ko rin. Hmm.
Mm. Ayan, oh. Tingnan yung dingding, oh.
Hindi ko, hindi ko naman kasi makuhaan sa budget ang sa M O ang mga makeshift.
Mm. Mm. Mm.
Dahil nagpap, ano rin ako.
Mm. So ito ma'am, sakop pa rin ito sa school nyo, yung mga ano dito, taniman. May mga tanim sila, oh, mga gulay.
Ah, ito may, may, yan yung tubig namin.
Ah, okay. May maisan din sila. Oh, maisan, tubig.
Eh, mo bayo, ma'am, kitaon.
Ah, okay lang, okay lang.
<laughs> Butan, mais.
Mm. Mm. Ayan.
Ari yung mga sibuyas.
Wala pala kayong problema dito sa ano, sa ulam, no?
Oh, sa mga gulay.
May maraming gulay, oh, alugbati.
Mm-mm. Mm-mm.
Oh, may sibuyas dahon pa sila. Nandoon, sa inyo din yan, di ba? Garden dyan.
Ah, dyan, ah, yung sakop ng kuday.
Ma mm, maisan, palayan.
Lahat.
So, maganda dito, refreshing, no?
Yan yung sa
Masarap manirahan dito.
ito bago lang napalinisan na namatay yung mga tanim sa gitna.
Mm. Mm. Namatay. Sobrang init din, no?
Kaya nakaraan, hindi pa ako nakapag-replant, yun yung inuuna ko pa.
Mm. Mm. So pag uh, nag-flag ceremony kayo dito sa harap.
Ah, yan. Ay, mga bata.
Ayan, ito yung pina- ito yung pinaka-stage nyo. At ito.
Oo, nasira din.
Oo.
Ililipat din namin yung stage namin doon sa God.
Mm. Ito yung mga estudyante nila, oh. Ka- Karamihan dito mga grade one, grade two.
Ay, plastic waga, oh.
Oo.
Ah, grade one, kinder to grade six.
Ayan, dami nila, oh.
Ah, wala na ni kinder.
Ano to sila?
Grade one to grade six na ni.
Grade one to grade six na to. Ayan, ito po ang kanilang uh, school pangalan.
Ang amon nga stage.
Ayan, stage nila ni ma'am.
<laughs> Sira yung aming stage.
Oh, medyo sira-sira na rin. Mm, pero pwede pa.
Papaayos pa.
Ayan, Tinibiangan Elementary School. Ayan, Calatrava two. Ayan, oh. Ayan. So, mm, relaxing.
Relaxing.
So, salamat sa pag-tour, ma'am, no? At uh, pwede na natin siguro ipamahagi yung ano. Dito lang siguro, maglagay lang ng lamesa dyan, no?
Oo. Oo.
Oo.
Boss, gaya ka ni.
Nasa fifty lang naman yata to sila.
Ha?
Nasa fifty yata to sila lahat.
Ambo?
Ha? Bilangin daw natin. <laughs> Oo.
Siguro sila. Ay.
So, yun lang muna, no? At ipamahagi na po namin yung uh, school supplies para makauwi na rin kami. Baka abutan kami ng ulan kasi umuulan po dito, no? Tuwing uh, hapon daw. So, thank you po. Lalo-lalo kay uh, Tita Lorna Aquino, no? Na siya nag-sponsor nitong uh, uh, school supplies, no? Na ipamahagi po namin ngayon. Salamat at God bless.